Three, go. Sige. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Sabi mo nga. Hi guys ka muna.
Hi guys!
Oh, ayan. Hi guys. Ayan. Tara, magpasyal tayo, sabi mo.
Tayo, tayo, tayo.
Pasyal tayo. Saan tayo papasyal? Sa? Kaya?
Hi guys! Nakaternos ako!
<clears throat> Hi guys! Oh, sino yan? Sino yan? Si? Muma! Mag-bless ka. Kiss mo siya.
Oo, tingnan mo.
Meron, bakit yung suot yung pajama mo? Bakit?
Oh, sabay lang lang dito.
Wow, thank you. Ay, thank you po. Isu na pa nag-thank you.
<clears throat> Sige, tama pasubsob ka.
Thank you. Thank you.
Thank you. Sabi mo.
Thank you, Mia Rot. Ay.
Yan. Hindi si Ruth. Eh, eh. Dito ka sa gilid lang. Gilid ka lang. Yan, sa gilid lang. Hindi ka niya maabot. Hindi ah. <laughs> Nandun na si Mami. Mami, laksan mo. Punta ko dyan. Sabi mo.
Halika na, diretso ka. Para mabidyo kita, hindi ka kakagatin. Kilala ka nila. Halika na. Hawak mo si nanay. Hindi, hawak tayo. Ta magbibideo si nanay. Oh. Halika, di. Diretso. Kita ka dun sa video. Yan, bi, yan, yan, go. Diretso tayo, bi. Tingnan natin, oh. Ang dami, oh. Wow.
Oh, ano yung mga bata?
Wow!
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 Wow.
Yes!
Yes.
Daming bunga, oh.
Yan, harvest time. Harvest ng sili. Wow.
Cute.
Wow.
Again.
Oh.
Zero.
Cute ba?
Sarap to pang dynamite, guys. Ayan po si Iying. Say hi, Iying. Hi, guys. Ayan po, nag-harvest siya. Nag-harvest kasama niya. Mami.
Okay, hawakan mo to, Amy. Oh, hawakan mo to. Uh, pakita mo kay Mami. Ay, kay... Dito, dito, sa camera. Hi.
Wow, what's that?
Bayabas.
Ang laki ng bayabas mo, ah.
Ito makapagkakag na gitar pa, sayang.
Sige, video ka lang, video ko tayo nila. Okay.
Naata, kurusan.
Wala.
Wow! Yan po, iuwi natin. Sili fresh from farm. Sili. Wow.
Sige, guri ka, matadaan. May nagbegag, bukat, nakaingababan ko dito, ano.
Wow, amazing. Patola.
Alangan mo na.
Uh, yan na, sayang po kasi hindi na masyado ng madami. Ang lalaki na po, nasira na yung iba. Ayan, meron pa dito. Wow, talong. Sa mga gusto dyan ng talong. Wow, talong. Ayun, ang laki na, no? Wow. Masarap sa ihaw.
Wow! Naghar nagharvest na si Kalbo. Sige, tapos ko, mami. Isimpa.
Yan, oh. Wow.
Ito tira ba ang maala?
Yan po ang batang harvester. Youngest harvester. Ah. Wow, sarap yan. <laughs> Sarap. Wala po ni Mami. Ang lalaki, guys. Tignan mo naman.
Pag walang ulan, ito.
Yun, hanggang dito na lang yung aming vlog. Uh, natapos na kami mag-harvest. And thank you for watching us. And don't forget to share, subscribe my channel. And God bless you guys.